Ayan mga guys, oh. Sikan. Maka-jingle muna tayo para guys, oh, madaming nagsimba ngayon. Nandito tayo ngayon sa simbahan ng Baclaran Church. Dadaan muna tayo dito guys sa simbahan. Ayan, ang ganda oh. Laking simbahan. Proud tayo bilang isang Katoliko. Nakapunta naman tayo dito. Pangalawang balik ko yan dito guys sa simbahan ng Baclaran. Napakaganda. Grabe, dagsa yung mga kababayan natin dito sa Baclaran Church. Grabe, ang daming nagsisimba. Siyempre, proud tayo bilang isang Katoliko. Proud tayo mga guys kasi nakakarating tayo dito sa ating simbahan. Pangalawang balik ko pa lang yan dito sa simbahan. Saka nakakaiba din yung design dito sa simbahan. Nakakaibang design. Kagaya niya, no. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ang ganda talaga tingnan. Parang ayaw natin umalis dito sa simbahan kasi bilang Katoliko, proud tayo ngayon kasi magkakaroon ng Semana Santa na naman tayo. Habang-haba naman, no? Huwebes, Biyernes. Kaya napakaganda. Kaya dito tayo muna sa simbahan, no? Mag-ikot-ikot. Dito tayo dadaan bago lumabas. Ayan. Ang ganda ng design dito. Kaya kagaya niya, no?
Ayan.
Magandang hapon po sa ating lahat. Mga katalastas, ang Redemptorist ALS o Alternative Learning System ay isang programa ng simbahan na katuwang ang DepEd ALS Parañaque ay patuloy na tumatanggap
Ayan yung ating mga labas-pasok ngayon yung ating mga kababayan dito ngayon para ayan, ang dami pala mga padlock dito. Hindi ko alam kung anong ibig sabihin niyan. Ang daming padlock oh.
and adult na may edad 12 taon pataas na hindi nakapagtapos ng pag-aaral sa elementarya at 16 na taon pataas naman sa junior high school na nais ipagpatuloy ang kanilang pag-aaral sa alternatibong pamamaraan ng pagkatuto.
Ayan. Ayan.
Ito po ay libreng pag-aaral sa loob ng The Shrine of Our Mother of Perpetual Help.
Ayan. Dumaan tayo dito guys sa simbahan ha.
Sa mga nais magpatala ay pumunta po sa ALS Office sa nearest po ng simbahan at hanapin si Ms.
Baclaran. Ayan. Ayan, dami rin pala dito ng mga paninda oh.
Sam, Redemptorist ALS Coordinator.
Ayan. Ay, ito mga nagtitinda ito mga guys, yung mga kababayan natin na mga katutubo.
Bahagi ng pagdiriwang ng taon ng Hubileo, ang Redemptorist Province of Manila ay mayroong bagong edisyon ng Redemptorist Mass Companion 2025.
Ayan. Ang dami mga saging oh. Ayan. Galing sa mga bundok to mga guys, yung mga kanto kasi. Yung mga kababayan natin ito kung mga tawag dito, mga dumagat ata tawag nito, o ita, yung mga kababayan natin.
Ito po ay available sa Perpetual Help Store na may kasama na ding kopya ng OMG Novena Tagalog.
Maganda kasi dinadala nila yung mga pananim nila dito. Kaya mura din ang bili natin mga ganyan pag bumili.
Malugod po namin kayong inaanyayahan na dumalo at makiisa sa mga sinusunod na gawain dito sa Pambansang Dambana ng Mahal na Ina ng Laging Saklolo.
Ayan. Ngayon nadadaan tayo dito. Ayan, dami mga saging.
Mass de la Youth sa ika-5 ng Abril, Sabado, sa ganap na alas 5:30 ng hapon.
Ayan, mga gabi oh. Sarap yan. Ayan.
Mass in St. Gerard Street sa ika-7 ng Abril, Lunes, sa ganap na alas 9:30 ng umaga.
Labas na tayo mga guys para umuwi na kasi papasok tayo sa trabaho. Ayan oh.
For the month of February, the social Victoria and Solidarity.
Tatawid tayo doon sa kabila para sumakay naman bus papuntang Cavite. Kaya sa mga subscriber natin, maraming salamat sa walang sawa niyong suporta sa kay Papa Lon. Ayan. At abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago ng ating content kasi yan nga, yung pinapromise ko sa inyo na pagbabago ng ating content. Yung pagtulong sa ating mga kababayan, kailangan natin ito pa rin. Kasi sabi ko sa inyo, sa isang linggo, tatlo beses tayo makakabigay. Okay na. Kasi wala pa naman tayo pinagkukunan na sahod. Allowance ko pa naman yung pinamimili ko. Kaya hindi pa sapat tayo makapag-umpisa. Kulang pa yung allowance ko. Kaya hindi natin matawag dito. Hindi tayo makabili. Traffic eh.
Siksikan dito. Ayan. Wala tayo tubig. Pila naman tayo dito sa binila natin. Ayan mga guys, paakyat na tayo dito sa taas. At mag-aabang tayo ng masasakyan doon sa kabila doon. Abang tayo ng bus papuntang Cavite. At tayo babalik naman sa ating trabaho. Yan yung MRT oh. Haba. Ang haba ng MRT. Ayan. Kasi yan yung simbahan mga guys oh. Dami mga sasakyan dito. Ayan. Kabilaan ng mga tao dito, yung mga sasakyan na yan. Grabe. Ayan oh, grabe talaga. Dami mga traffic yung kabila. Ano, nagpa-parking pala yung kabila. Iba naman yung pag nakago na. Ayan. Yung mga papuntang Maynila, ayan. Yan yung MRT na naman, oh. Ayan, ang haba.
Baba naman tayo, mga guys. Kabilang simbahan. Kaya pag sumakay kayo ng MRT dito, dito dyan, yan guys, yung pinapasukan ng mga tao. Abang tayo ng masasakyan natin dito. Ayan. Okay guys, putulin ko na to. At hanggang dito na lang muna yung ating pag-vlog. Tayo uwi na. At babalik muna tayo sa trabaho. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!